Leon ginutay at pinatay ang turista sa safari. Isang twenty-two years old na Amerikana ay namatay at isang lalaki ay napinsala matapos silang nahatak mula sa bintana ng kotse ng isang leon malapit sa Johannesburg. Ang Gauteng Lion Park ay isang popular na atraksyon kung saan ay pwede natin makita ang African wildlife. Ang Park Assistant Operations Manager na si Scott Simpson ay sinabi na hindi sila sigurado pero ang alam nila ang dalawa ay naglakbay na bukas ang mga bintana ng kotse. Habang ang babae ay kumukuha ng litrato, ang leon ay biglang sumugod sa bintana at kinagat ang babae. Ang lalaki na nagmamaneho ay sinubukang tulakin ng leon pero siya rin ay napinsala. Pagdating ng mga park staff at emergency responders, huli na ang lahat dahil namatay na ang babae. Ito ang ikaapat na pag-atake ng leon sa loob ng apat na buwan lamang. Noong Marso, isang taga-Australia ay ginutay ng leon at makalipas ng dalawang araw, isang binata ang inatake ng cheetah. Pinapaalala ng park sa mga turista na dapat laging isarado ang mga bintana nila ngunit bihira lang daw ang mga sumusunod at sobrang matitigas daw ang ulo ng mga turista. Plano daw ng park na patayin ng leon dahil dito.